Hello mga kabayan, this is M J, O F W vlogger here in Hong Kong. Welcome, welcome back to my channel. So mga kabayan, yung pag-uusapan natin ngayon is quick update lang po dito sa H S S. So meron na po kaming schedule for A two point two exam this coming November seventeen and twenty-four. So last Sunday, uh, may nag-exam na po na A two point two. Sila yung mga naunang batch. At nakakalungkot lang kasi may mga bumagsak din. Imagine mo, for ilang months ka na nag-aral, tapos biglang bagsak. And then ngayon pa naman sa H S S, is sobrang ano na sila ngayon, higpit na sila ngayon at bago na rin yung rules. So yung mga nauna sa amin na nandun na sa Finland, ano, hindi pa masyadong mahigpit yung H S S before. Kaya madali silang naka, naka, ano, nakapunta ng Finland and smooth yung pag-aaral nila. Yun nga lang, ang hindi rin maganda doon is marami kaming na nasasagap <laughs> ng mga ano, sabi-sabi nila doon na mahi-, nahihirapan sila kasi hindi sila ganun kagaling sa Finnish language, which is very important pa naman. Kasi pag nagtatrabaho ka sa nursing homes, kailangan talaga na magaling ka mag-Finnish kasi yung mga matatandang kasama mo doon at hindi sila nag-i-English talaga. Or siguro yung mga ibang mga workmates siguro, pero yung mga matatanda, ah, Finnish talaga yung salita nila. So kailangan magaling ka mag-Finnish kasi para makatra-, pag nagtatrabaho ka na sa mga ano, sa mga elders, madali na lang. But, but ang nangyari, dahil yung mga nauna sa amin eh, hindi sila ganun ka, ah, naturuan, kasi kalain mo nun, ah, na may, may na, nasagap ako na ano, eight months pa lang sila na nag-aaral tapos nakalipad sila, yung mga naunang batch. So kami, nag-start ka, pero kami ngayon na batch namin, sobrang mahirap. Two years na daw kasi yung pag-aaral talaga. Kaya yun, nahihirapan sila. Marami nagsasabi, nasa ano, general chat ng H S S, marami nagsasabi na experience nila na yun nga, lagi na sinasabi na pag-igihan yung pag-aaral dyan, kahit na matagal yung pag-aaral, pero worth it naman yun kasi pag nakapunta na sila dito, dun sa, pag nakapunta na daw kami dun sa Finland, magagamit mo lahat ng mga, uh, Finnish language na natutunan mo kasi super important ang Finnish language. So yun nga, may bumagsak last Sunday na nag-exam ng A two point two. And ito pa, walang redo. Before kasi may redo. So ngayon, bagong rules nila, wala nang redo. So ngayon, eh, pag nakapasa ka ng A one, nakapasa ka ng A two, tapos bumagsak ka ng A two point two, bagsak ka na. Goodbye. Mag-i-email na lang sila sa'yo, goodbye. <laughs> Ganun. Kaya kailangan talaga na mag-aral lang mabuti. Tapos meron pa akong isang friend na may kaibigan daw siya na nakapag-practical nurse na, na siya na module. Tapos apat sila na bumagsak. Imagine that. Almost ano na sila, more than a year na siguro yun. Kasi nakapag, kasi kung P, practical nursing na yung module mo, that means nasa one year mahigit ka na na nag-aaral.
So, tapos bumagsak. Tapos walang redo. So, nag-usap kami nung linggo. Tapos sabi niya, kawawa nga din nga daw talaga kasi grabe yung pag-aaral tapos biglang bagsak. Walang redo. Kaya lagi niya sinasabi sa akin, galingan mo, galingan mo, mag-aral kang mabuti, wag na wag kang magpapa-distract sa kahit na ano. Tapos yun nga, meron na lang kaming one month para paghandaan yung A two point two exam. Kaya ito talagang every Sunday nag-aaral ako nag sa library, tapos hanap talaga ng place na ma-, kung saan makaka-, makakapag-ano ko, makakapag-focus. Kasi sa bahay talagang hirap mag-focus kasi may trabaho. So, kailangan hanap, maghanap ka talaga ng way. So mga kabayan, meron na palang bagong link. Yung deadline niya is November one. Ah, punta na lang kayo sa ano, sa kanilang group sa Facebook. Nandun po yung link. If you're interested, you can apply through that link. Pero ito mga kabayan ha, sinasabi ko lang sa inyo, huwag kayong, ah, apply lang apply dahil lang ano, may napanood kayong mga video, ganyan-ganyan. Siguraduhin nyo lang na kaya nyong panindigan. Tulad ng sabi ko sa inyo, hindi madali ang Finnish, ah, learning Finnish language dito sa H S S. Kailangan mo talagang bigyan ng time, ng effort, ng energy. Hindi po pwedeng papeteks-peteks <laughs> lang. Mga kabayan, sinasabi ko sa inyo, kung wala kayong time, please, wag na lang kayong mag-apply kasi marami kayong pagdadaanan dito sa pag-aaral nyo sa H S S kapag napili kayo na maging estudyante ng H S S. So, yun, kung wala kayong time, wag na lang. Wag nyo nang simulan. Sayang. Ayun mga kabayan, thank you so much for watching. See you in our next vlog. Don't forget to